Barbie, nagulat sa eksena ni David dahil dito.
Napakarami nang ang fans ang Barda Love Team na kung saan di maikakaila ang patuloy na pag-angat ng kanilang karera sa showbiz, habang tumatagal nga ay mas lalo pang nakikilala ng Kapuso Love Team na sina Barbie Forteza at David Licauco ang ugali at personalidad ng isa't isa. In fairness, patuloy na humahataw ngayon sa ratings game ang bago nilang primetime series sa G M A seven, na Maging Sino Ka Man, patunay lamang na talagang love na love sila ng mga Kapuso viewers. Pero alam nyo ba na kahit matagal na silang nagkasama sa last series nilang Maria Clara at Ibarra ay marami pa rin silang nadi-discover sa bawat isa? Chika ni Barbie sa Grand Press Con ng Maging Sino Ka Man kamakailan, ever since pala kasi na magkatrabaho kami, never siyang nagtsinelas. So, dito sa Maging Sino Ka Man, since lagi siyang nakatsinelas, nun ko lang nakita yung mga paa niya. Ang cute pala ng daliri niya sa paa, malinis, ang super tawa niyang pambubuking ni Barbie kay David.
Sa trailer ng kanilang bagong serye ay may eksenang nakatopless si David, bilang si Carding. Nang mapanood ito ni Barbie na gumaganap namang Monique, ay talagang napatili siya, kaya naman natanong siya kung bakit siya napasigaw sa topless scene ng kanyang leading man. Nagulat ako, kasi akala ko wholesome na siya ngayon. Nagulat ako may nakita kong nipples, sabay tawa ni Barbie. Patuloy niyang paliwanag, okay naman siya, inalagaan naman yung shoot, nagulat lang talaga ako. I guess isa yun sa magpapatunay na we will be seeing more of a fearless David in this project, talagang binigay na niya lahat, so marami tayong aabangan sa kanya, esplika ng dalaga. Dagdag pang chika ng Kapuso Primetime Drama Princess, hindi raw niya nakitang nakatopless si David nang kunan ang nasabing eksena. Sa kasamaang palad po, ha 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 ha, actually wala nga ako sa eksenang yun eh, so hindi ko alam na may ganong eksena, aniya pa.
Say pa ni Barbie, hindi naman daw ugali ni David na maghubad sa set lalo na kapag kaharap siya, ay hindi, very ano po siya, prim and proper po talaga. Samantala, puring-puri naman ang veteran actor at magaling na kontrabida na si Er Ejercito sina Barbie at David, na inihalintulad pa niya sa love team noon ni Nora Aunor at Tirso Cruz the third, na Guy and P, pwede rin daw maging next Ate Guy at Vilma Santos si Barbie. Ang reaksyon ni Barbie, grabe naman po yun Gov, paano ko ba sasagutin ito? Naku po, dalawa po yun sa pinaka-iniidolo ko po sa industriya natin, so siguro po nagpapasalamat na lang po ako, sa isang very iconic actor like Gov na mapansin po yung trabaho ko, is such a fulfilling moment for me, enough na po yun. Masyado na pong mataas ang Miss Nora at Miss Vilma, I'm just happy na some of our respected actors today ay napapansin ang trabaho natin, yun na lang po, maraming salamat po, ang sabi ni Barbie kay Er na gumaganap bilang Boss Frank sa Maging Sino Ka Man. Napapanood ang serye ng Barda sa G M A Telebabad eight P M at nine forty P M naman sa G T V.